Ayan, nilinisan na natin mga sir. Para maisalpak na natin yung bagong sigunyal. Ayan, ito na yung part 2 natin ng video sa Click 125 na version 1. Ayan, nilinisan na ni Kapulong yung kanyang cylinder head. Saka ito, ayan, nalinisan na. Ayan, may salpak na natin yung bagong ano, bagong connecting rod or bagong ano, sigunyal assembly. Ayan, tapos kapag nalinisan na yung ano, carbon deposit, gagawin natin dyan, lilihain natin yan yung surface yan para flat na flat at walang overheat. Tapos yung sigunyal na yan, wala na po yan. Kasi bago na ilalagay natin. Orig din yun, original. Yan, yan na yung bago nating sigunyal mga sir. Genuine parts din yan. Balot na balot.
Ilik, ilik, ilik. Alak pa. Ilik, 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 ilik.
Parang puwit ng pato yung nguso mo. Bagong bago yung sigunyal. Yan, lulubog na ni Kapulong yung ano, yung bearing. Yan, pwedeng mano-mano yan mga sir. Lagyan ng langis, tapos side by side. Ingatan yung ano. Hindi naman madidesign niya kasi hindi naman malakasan yung pagkakapukpok natin dyan. Alalay lang. Hanggang sa lumubog.
Pogi ni Kapulong. Noy, Noy, pogi mo, Noy.
150, 150.
150. Pinagpatong niya yung ano, dalawang bearing. Okay, tumutong na yung tunog, kaya pwede na yan. Tapos, gagamit tayo ng butane para maisalpak natin dito sa crankcase. Ayan na, sasampa na ni Kapulong dito sa ating ano, para maisalpak na natin yung sigunyal. Gagamit tayo ng butane. Yun yung ano, gagamitin natin para lumambot yung ano, at maisalpak natin ng dire-diretso yung sigunyal ng di na pinupukpok. Ayan na, binibutane na natin para mailubog natin ng maayos yung sigunyal. Ayan. Tapos yung isang makina din doon na ginagawa, ayan, ilinisan muna. Kasi sobrang ano, sobrang dumi. Sa loob ng 15 minutes mga sir, painitan nyo ng butane, saka nyo isalpak yung bagong sigunyal. Okay, sasampa na ni Kapulong yung bago natin sigunyal, pero langisan nyo yung bearing bago nyo isampa. Okay. 1, 2, 3. Okay, ayan. Saktong sakto. Suwabing suwabe. Tapos gagawin naman natin ngayon yan ay palalamigin natin. Ayan, nagla-live ako. Yan, 1 million followers na. Ayan o, views. Ayan, nailagay na natin yung crankcase at yung block. Tapos tinatiming na ni ano, Kapulong yung ano. Dahil nga gabi na, hindi niya na makita yung ginagawa niya. Gumamit na siya ng ano, ilaw.
Yan, para maisampa nyo na yung ano, cylinder head. Siguraduhin nyo mabuti mga sir kapag nagtatap dead kayo o TDC para hindi kayo na uli pabalik-balik at hindi siya hard starting. So hindi rin pwedeng maging advance or advance ng isang ipin or delay ng isang ipin dahil hindi po yan na-under. Under man yan, hindi yan magmiminor. Baka mahirap pa. Pag mali kayo ng pagkakatap dead, baka tumukod pa yung valvula sa piston pagkakaroon ng ano, lost compression. At syempre yung gasket mga sir, dapat laging bago, huwag nyo nang riritukihin. Bago na lang kasi more lang naman yan mga sir. Ayan, nilalagay ni Kapulong yung cylinder head. Yan lang din naman na yung kulang niyan. Ayan, meron pa tayong ano yan, bali apat to mga sir, lima na ino-overhaul natin. Tatlo lang muna yung pinagsabay natin sa dalawa. Tapos ito naman yung Yamaha. Ginawan ko din ng content to para maiba naman at hindi naman din sabihin na puro lagi na lang Honda yung ating ginagawa na hindi tayo gumagawa ng Yamaha. Yan, kuha kayo sa magneto mga sir ng top dead. Tapos kuha rin kayo ng top dead din dito. Marami na rin kasi ako na yung content ng ganyan kung paano mag top dead or TDC. TDC nyo kanyan. Yan, may guhit yung magneto, itapat nyo yan dito. Ayan, tapatin nyo yan. Ayan, top dead nyo, yan, yung kanal na yan, yung pasukan ng ating ano, water pump, tapat nyo rito.
Dito yung
Ito na mga sir, naidugtong na natin yung makina sa yung chassis at nailagay na rin natin yung mga sensor. Kulang na lang nito, langis saka yung coolant. Tapos papaandar na natin. Yan, bali hindi ko na kasi na-video dahil nalubat yung ating camera. Kaya ilalagay ko muna yung langis saka yung ano, coolant. Tapos papaandar na natin para makuha na rin to. Yan, Honda yung ginamit natin mga sir para hindi tayo mapagsabihan langis ng vlogger. Kaya Honda yung ginamit natin. O yan mga sir, Honda yan ha. Ayan, Honda.
Para hindi nyo naman sabihin ng isang vlogger. Yan. Tapos susunod naman natin yung coolant. Sa coolant kahit ano naman. Pero mas gugustuhin ko yung green yung ilagay. Huwag lang yung pink. Pink kasi ano, parang kalawang. Okay. Tapos susunod naman natin yung coolant. Pero takpan nyo muna yan. Na kayo maglagay. Kasi baka mamaya matapunan. Sayang magkukulay ano, gatas. Yan, lagyan natin. Tapos check na rin natin yung kanyang takip. Kasi number 1 yan, kapag ka once na nag-aapaw, minsan nasa takip din mga sir yung problema. Salinan na natin ang coolant. Yan, salinan na natin. Tapos maya maya pandarin natin para mawala yung bula. Tapos check nyo rin yung mga clamp. Double check nyo mabuti. Yan, naka-close na. Tapos maya maya salinan natin uli yan. Pero paandarin muna natin. At painitin. Okay, one start na. Okay, one start naman siya. Wala na yung tunog kuliglig. Tapos mamaya ida-diagnose natin para makuha natin yung saktong RPM nito. Taasan mo natin konti. Ito yung kagandahan kay Click mga sir. Pwede kayo mag self-adjust ng minor. Yan, tapos painitin natin. Yan, under brake in pa rin yan mga sir. Tapos ida-diagnose ko pa yan. Lalagyan pa ng coolant kasi lalabas pa yung overheating niyan. Dahil kakapusin pa yan, may bula. Yan, tahimik na tahimik na uli siya mga sir. Goods na goods na, pwede na itong makuha mamaya. Kaya alagaan nyo sa langis yung motor nyo mga sir ah. Kasi dahil lang sa langis, abala sa atin yan. Yan. Goods na goods na. Tapos yan, ibabalik na natin lahat. Ida-diagnose na. Tapos lalagyan ng coolant uli. Tapos pabalik na natin yan. Pwede na itong makuha.
Ayan mga sir, ibalik ko na yung cover. Tapos nadagdagan na natin ng coolant. Na-reset na rin natin. At ayan, pwede na nang makuha ito mga sir. Back to standard na uli siya yung tunog ng makina. Kung tatanungin nyo yung kilometer nito, butas. Yan. Sa version 1, magne-negative yan. Negative 1, ibig sabihin, na-reach na yung maximum. Ayan. Ibig sabihin, ano, malaki na yung kilometer. Kaya sulit na sulit na rin kasi ngayon lang din ito mabubuksan. At version 1 pa naman. Kaya kung maalaga ka sa langis, tatagal talaga yung motor mo. Kaya okay na. Goods na. Alagaan nyo na lang yung motor nyo sa langis mga sir. Di bali max tayo sa langis, huwag lang sa pisa. Lalong lalo na nasa probinsya tayo, napakahirap maghanap ng pisa.